Init. Mm. Hello po mga kaprobinsya at arina nga ni ho at kami ngayon ay maghahagilap muna ng libreng merienda. Ayan. Kapag ganyan nga ni hong nauubusan na tayo ng lakas ay dapat marunong tayo magtipid sa buhay-buhay. Mm-mm.
Mhm.
Kami nga ni ho ay mangunguha ng balinghoy mga kaprobinsya. Hindi ko ho alam kung anong tawag na rin sa inyong lugar pero dini ho sa amin sa Mindoro ay balinghoy ho ang tawag dini o kaya naman ho ay kamoting kahoy. Habang kami nga ni ho ay nagalakad papunta sa balinghuyan ay umiyak iring aking bunsong anak na si Magnus. Yun pala ho ay nasabitan ng tali nung saranggola. Ay matapos ko nga ni hong tanggalin ang tali, aba, ako ay tinapakan pa, kahusay talaga. Mm-mm. Iri na nga ni ho mga kaprobinsya at binareta na ng aking asawa iring balinghoy. At kung ahilahin lamang po iri ay hindi ho makukuha yung nasa ilalim ay sayang naman po.
Mhm.
Ay tingnin naman ho mga kaprobinsya at isang pirasong balinghoy pa lamang ay nako, busog na ang isang buong pamilya. Mm-mm. Huy, si O A. Nakisali-sali na rin nga ni ho din si Bianca kaso hindi naman niya kayang hilahin yung mga balinghoy kaya umalis na rin. Habang nagadukal nga ni ho ng balinghoy yung aking asawa ay iring mga dadukal na ay inatanggal ko na isa-isa para ho makauwi na kaagad kami at talaga namang anong init na ho.
Mhm.
Mm-mm. Iri na nga ni ho at pauwi na kami pero itong aking asawa ay balak pang magtiba ng saging. Mm-mm. Inawat ko na nga ni ho muna mga kaprobinsya at sa susunod na laang kako nang maireserba sa susunod na merienda. Kung mapapansin niyo ho din mga kaprobinsya, maliban ho sa maraming dumi ng baka ay marami rin hong batang pakalat-kalat.
Mhm.
Yan ho ay mga nagasaranggola. Masarap hong tumira sa probinsya dahil bukod sa sariwang hangin, libreng mga pagkain, ay mararanasan nyo rin ho yung ganiring magsaranggola. Iri na nga ni ho mga kaprobinsya at inabaltan ko na iring balinghoy na aming nakuha kanina. Ang agawin ko lamang ho dini ay saludsod. Sa mga nakakaalam ho, ayun ho ay ayadya rin lamang tapos asamahan ho ng bingi. Kung may kakilala kayong bingi dyan, sige, yadya rin nyo na, isama nyo na rin dini sa balinghoy. Mm-mm. Pagkatapos ho ay alagyan lamang ho iri ng asukal. Pero mas masarap ho iri mga kaprobinsya kapag gatas na kondensa ang alagay.
Pero
Kaya yun na lamang ho ang aking pinabili. Habang ako nga ni ho ay nagayadya din ni mga kaprobinsya, iri anak ko ay tuwan-tuwa. Todo palakpak na nga ni ho sa akin at akala wari ay inasadya ko yung tunog kapag nagayadyad. Nung nanguha nga ni ho ng bingi yung aking asawa ay may kasama ng buko. Kaya pinakain ko na ho dini sa bunso ko. Kapag sa probinsya ho talaga kayo nakatira ay talaga namang hong hindi na ho kayo mabili ng buko. Asundutin nyo na laang ho sa bukuhan ng kapitbahay. Mm-mm. Iri na nga ni ho at kinudkod ko na rin iring bingi. Medyo inabot na rin ho ito ng hapon kaya wari ko'y iri na rin ho ang kakainin namin hanggang gabi. Inilagay ko na rin nga ho yung gatas na aking pinabili. Pwede naman hong asukal pero mas gusto ko ho iring lasa ng gatas. Dini nga ni ho, abang ako'y nagalagay ng gatas ay may bata nga ni hong nakaabang na mabigyan ni ring gatas na iri. Panay nga ni ang habol nung kanyang kutsara, eh kaso kakaunti ho yung nakukuha. Nung hindi na ho siya nakatiis ay talaga namang lumapit na para makiusap na lagyan ko siya. Irihong saludsod ay alutuin lamang sa dahon ng saging mga kaprobinsya.
Mhm.
Digay kung hindi ho ako bumili ng gatas ay talagang walang gastos din sa meriendang naging hapunan na ere. Ilalagay lamang sa dahon iring balinghoy tapos tatakpan rin ho ng dahon. Nipisan nyo lamang ho mga kaprobinsya kung sakaling gagawa rin kayo para madali hong maluto pati gitna.
Pagkatapos ho ay binaliktad ko lamang ere. At iri na nga ni ho mga kaprobinsya, nilagyan ko lang ho ng konting margarine tapos asukal sa ibabaw ay katalo na. Sarap na sarap nga ni dini iring aking mga anak mga kaprobinsya dahil pinag-aagawan yung unang luto ko. Hindi ko ho alam kung dahil sa sarap or dahil sa gutom kasi inabot na ng gabi yung aming merienda. Iri nga ni hong balinghoy na ere ay pwedeng nilaga lamang tapos isawsaw mo sa asukal, sa asin or sa bagoong kasi karaniwan ganun lang po yung ginagawa. Or kahit basta kung anong sausawan yung gusto mo, bahala ka na sa buhay mo, malaki ka na, alam mo na ang tamang desisyon. Huy, si O A. Sa dami nga ni ho nung aking niyadyad ay hindi ko na maluto lahat. Nakapagbigay na nga ni ako sa kapitbahay, kaya yung tira ay ginawa ko na lamang suman para may makain pa sa agahan. O di ba? Ganiri ho dini sa amin sa probinsya. Libre na ang merienda, nakapagbigay ka pa.
Thank you for watching mga kaprobinsya!